Alam mo ba ano ang cost-push inflation at demand-pull inflation? Tara, alamin natin ang meaning in a minute. Nangyayari ang cost-push inflation kapag tumataas ang presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa dahil sa pagtaas ng gastos para magawa ang mga ito. Maaaring dahil ito sa mataas na presyo ng raw materials o mga gamit sa produksyon. Kung binibili sa ibang bansa ang mga materyales, maaaring makakaapekto rin sa presyo ang mababang exchange rate ng bansa. Nakakaapekto rin ang pagtaas ng sahod sa inflation. Masasabi naman natin na may demand-pull inflation kung mataas ang demand o pangangailangan para sa mga produkto o serbisyo pero mababa o hindi nakakasabay ang supply nito. Nangyayari ito halimbawa tuwing malaki ang paggastos ng pamahalaan sa mga proyekto nito, tuwing mabilis ang paglago ng kita ng mga mamamayan at mga negosyo, o tuwing mabilis ang pagtaas ng global demand sa mga produkto na gaya ng pagkain at langis. At yan ang Meaning in a Minute.